Good morning! Hello vlog! <laughs> Guys, kape tayo. Kita nyo yung aming likod? Yan, nandito kami sa sa pinakatuktok ng ano ng bundok. Coffee.
Nami ko.
Ah! Sarap, sarap. Yan, pakita ko sa inyo yung likuran. Ang aking sista. Hello, ay isang ano, no, ano, hindi maganda. Ng inyong tatay. <laughs> Si Tatay Warlitz. <laughs> Yan, nagkakape kami dito. Oh.
Why nagkala si Aisa?
Wala. Yan. Nakikita ninyo yung ano, yung
Kita niyo naman yung tatay ng bayan.
bundok dyan. Ayan, ang aming friend. Uy, Juicy. Say hello naman.
Ay, hello.
Hello.
<laughs> Wala ko kita.
<laughs> Oh, sige.
<laughs> Yawat ka dyan.
Eh, Ilonggo Ged. <laughs> Ilonggo Ged. Bakit mayroon ako dyan? Ah.
<laughs>
Ang inyong tatay nandito. <laughs> Si Tatay Wara. Kumakain siya ng puto. Tapos yung ano, yung kape, kaping barako.
Kaping barako.
Ayan, ang iniinom niya. Kaya medyo foggy pa yung ano, sa bukid.
<laughs> Sa, sa Boroso.
Mm-mm, sa Boroso ang iniinom. Tapos, yung mga barkads nandoon, nakaupo.
Hi.
Wala kaya, di ka na nakuha.
Oh.
Ay, hindi.
Ato? Oh, hindi.
Mm.
Nawa umalit kita.
Dito lang yan. Dito lang yan sa amin. <laughs> Dito nyo lang yan makikita.
Barangay shoot ito. Kulay yellow pa bala?
Ayan guys, kasi against the light siya. Kaya medyo hindi, hindi nakukuha ng klaro yung ano. Yan sa ibaba guys, oh, nandyan.
Layo pa to yung kina Maymay, Nonoy.
Yan. Magandang morning sa lahat. Maraming salamat. At mayroon pa kaming isi-share sa
Ilustri mo.
House babaw?
inyong uh,
Layo pa.
Malibot pa diya ta.
lugar dito na maganda.
Lapit to sa kapihan man niya isa.
Ayan.
Mm.
Ni Kimay sa una.
Maraming salamat.
Ah, lapit man lang to.
Siya lang handang gawa.
Ito na yung aking puto. Sampat kapar, ano niya, kapartner ng kape. Puto.
Mas kubado, hindi.
Thank you.